Mga idol, life update kay Hershey. Ito na yung malaki kong dinosaur. Oh, aray ko. Gano'n ka nakalaki? Ayan na. Aray, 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 aray. Di ka dito. Ito na yung malaki kong dinosaur. Belly rub daw, belly rub. Belly rub. Belly rub. Hi ka muna. Meron ako isang maliit pang dinosaur, si Crunch. Crunch! Mailap kasi, ayaw niya talaga. Pero pag ito, nakipagharutan, tignan mo, lalapit to. Puntahan mo si Crunch. Ayun, playtime mo si Crunch. Hershey. Come on, dali. Come on, playtimein mo. Dali, ayun oh. Ayan, playtime mo. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh, halika na. Ito oh. Ito na. Ayun oh. Yan, yan, yan. Laruin mo, gawin mo hotdog. Come. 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 Sobrang lambing nito. Si Crunch kasi medyo mailap pa. Hindi ko alam kung bakit eh. Pero ito no, malambing ka no? Oo. Kagatin mo si Crunch. Dali. Kagatin mo. <laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na! Ayan na! <laughs> Wala na kayo dyan. Ooh. Ooh. <laughs> Kinagat. Tingnan mo, masunurin. Masunurin, di ba? Kinakagat. Oo. Kinakagat. Oo. Kinakagat yung paa. Kinakagat. Kagatin mo yun!
Sis, kagatin mo si Hershey. Mas masunurin to.
Ay, si Suka Moto!
Sis, kagatin mo si Hershey, sis. Ready go, sis! Kagatin mo!
<laughs> Si Crunch! Si Crunch! Kagatin mo, sis!
Kagatin mo, sis.
Sis! Ayan na, sis!
Papakarto ko kay Crunch.
Sis.
Kagatin ko. Sis!
Kagatin mo, si Hershey. Kagatin mo.
Kagatin mo, sis!
Kagatin mo, sis!
Kagatin mo!
Kagatin mo! Pakilala mo kung sino ka. <laughs> Sis, malapit ka pala sa aso.
Siyempre!
Dati ka bang aso?
Meow!
So, ganun lang sila mag-playtime. Di alam ni Hershey na paglaki ni Crunch, magiging na siyang mommy. <laughs> Ayun, mailap kasi to mga idol. Tatawagin ko ah. Crunch! Crunch, come here. Oh, ayaw niya <laughs> talaga. Crunch, come. Come here.
Ayun.
Ayaw. Pero si Hershey, tignan niyo kung Nagzuzoomi sila. Yung Zoom. <laughs> Nagzuzoomi sila. Yung Zoom.
Ano yun?
Meeting. <laughs>
Ah.
Hindi niya alam magiging nanay siya. So, hinintay lang natin mga idol na lumaki si Crunch. Tapos, mag-meet sila. And maging dalaga na na totoo si Hershey para magkaroon sila ng baby. So, abangan nyo. Pag nagka-baby to, anong gagawin natin? Parabol <laughs> na ba natin to? Parapol na ba natin yung baby nito? Come here. Oh, tignan mo. Hindi to mailap. Sobrang sweet nito. Si Crunch. Tignan mo ha. Crunch! Come here. Crunch!
Sisiwa.
Ayaw akong pansin. Come here. So, eto na si Crunch. Ayan, nagpakuha na rin. 3 months old na siya, mga... Wait lang, Hershey. 3 months old na siya, mga idol. So, ganito siya kalaki ngayon. Abangan nyo kung gaano pa mas lalaki to or kung mas lalaki pa ba siya kay Hershey. Ayan. Sabong. Oh. Sige. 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 Umiiyak na. Tama na, Hershey. Enough. Hershey! Hershey! Enough na. Nakikinig kasi siya. Marunong siya makinig. Good girl! Good girl. Hindi pa rin pala. Naglalaro sila. Iiyak na, tama na!